Simula noong August 19, ipinatupad na sa lungsod ang trial period para sa number coding exemption ng mga senior citizen sa Baguio City. Sa monitoring ng Baguio City Police Office, 318 na mga senior citizen na mga driver o sakay ang nakinabang dito. Pero sa unang linggo, nakita na nila ito ng ilang mga problema.
So kapag nasita sila sa isang control points, nasita sila ulit sa another control points no, kung saan yun nga, yun yung nakita natin. What if dadaan sila dito, dadaan sila dito ulit sa isang daanan. Kasi nga, coding nga po sila ng nitong araw na to. So ano po yung mga dapat, anong doon natin nakita na, uy, dapat meron palang, meron tayong ini-issue siguro na mga any katibayan na sila ay na-inspect na ng ating traffic enforcer.
Siguro obserban muna natin, no? Hindi pwedeng one day lang matapos magko-comment na kagad tayo. Let's continue to gather data, gather information. Let us observe siguro for the next, sabi nga namin eh, one month, tingnan natin. No? Tingnan natin kung ano yung impact sa ating traffic.
Pero sa pagpapatupad nito, wala namang naobserbang epekto ito sa daloy ng trapiko. Sa nasabing trial period, exempted o hindi kasali sa number coding ang mga sasakyang minamaneho o may sakay na senior citizen na papuntang trabaho o sa mga pagamutan. Pero ayon sa BCPO, tila malaking hamon ito para sa kanila.
Kasi nagdagdag kami ng another, I mean, additional personnel, which is marami pa sanang na mga important na mga dapat pa-deployan ng ating mga personnel. So, dahil dito sa experimental na to, ay nagdagdag po tayo ng additional personnel para i-implement po ito.
Ang mga senior citizen ay kailangan lamang magpakita ng valid ID para mapatunayang residente sila ng lungsod at patunay na papunta lamang sila sa mga pagamutan o sa kanilang trabaho. Naglatag na ang Baguio City Police Office ng 9 na entry points papasok sa Central Business District para sa nasabing trial period. Magtatagal ang trial period hanggang October 18 at isa pang buwang trial mula October 22 hanggang November 22. Ang resulta ng mga trial period ay gagamitin sa pagsasapinal sa panukalang ordinansa na exemption sa mga senior citizen sa number coding ng lungsod. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.